Mga hunters, kumusta po? Welcome back. Kalemae oh nine. Ah, ano ang uh, unang-una nyong maiisip mga hunters kapag nakita nyo ang baryang ito? Yan, tapos yan. No? Siyempre, sa unang tingin, eh, lalong-lalo na kung uh, tayo ay uh, hindi pa gan-, uh, masyadong uh, lumalalim yung ating kaalaman sa pangongolekta, sa pagtingin ng mga variation at mga error coins. Nung ako, nung bago pa lang ako dito sa pagko-coins o pagko-collect or pag-aral uh, sa mga variation ng mga B S P series, pag nakakita ko ng ganyang barya, ang unang pumasok agad sa isip ko ay <clears throat> nasabi ko agad, wow, ang ganda naman ito. No, sana magkaroon din ako ng ganitong klaseng or makahanta ko ng ganitong klaseng uh, error coins. Diba? Itong isang baryang to, yan, ay uh, N G C. Yung kanyang itsura, no? N G C. No? Tapos, double head. Nagsimula ang mga N G C series ay nung taong year twenty seventeen, no? Kung papansin niyo, ang taon na nakalagay dito ay year twenty fourteen. So, ang layo po ng uh, gap eh, ilang years, eh, no? twenty fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Tatlong taon, no? Ibig sabihin, uh, kung ito ay ginawa noong year twenty fourteen, ay uh, masasabi, kaya yung iba sinasabi na proposed coin eh, no? Pero bakit uh, marami na tayo nakikita, hindi lang isa ang meron ng ha-, merong hawak. Kung sinasabi nilang ito ay proposed coin, dapat unang-una, mga hunters, hindi po dapat ito nagsisirculate or hindi po dapat hawak ng kung sino mga kolektor. Dapat po ay uh, meron pong uh, specific na isang tao na meron lamang pong hawak na ito. Dapat nga yung taga-bangko lang mismo eh, or yung mismong designer kung ito po ay proposed coin at hindi po dapat pinaiikot sa sirkulasyon. So dun pa lang yung common sense natin, iisipin natin na oo nga. Di ba kasi nga ang N G C ay nagsimula year twenty seventeen. Yun po ay uh, sa legal na taon na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. No? So para sa akin, kung ako ang inyong tatanungin, <clears throat> uh, hindi ako maniniwalang ito po ay proposed coin kasi nagsisirculate eh. No? At uh, dapat ilang piraso lang yon. Kung uh, uh, gumawa ng ilang example, kung sabihin natin proposed coin, proposed coins, no, gumawa ng ilang example, hindi po marami. At hindi nga dapat iikot sa sirkulasyon at uh, pag-iingatan ng uh, designer at ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At i-announce po ng B S P yan. No, i-announce nila yan mismo sa kanilang website na mayroong ganon, may ginawang design na ganon. At yung mismong gumawa ng design, masisearch yan dapat sa Google kung sino yung taong nag-design yan na hindi natuloy. Di po ba? Ganon dapat yon. Tapos, uh, kung inyo naaalala, no, ako po mismo ay uh, sumangguni sa B S P, sa Bangko Sentral ng Pilipinas, sa pamamagitan po ng uh, pag-email. Sinend ko yung picture na yan, ng double head ten piso na yan, kung ito ba ay kanilang, kanilang mismong ginawa. No? Uh, inabot ng mga isang linggo eh. Kasi yung unang email ko, uh, pinasa pa mismo sa refinery department. Ibig sabihin, refinery department kung saan mismo uh, ginagawa or nag-i-extract, ini-extract or mini-mintage yung mga barya na yan. No, ang sabi mismo ng refinery department ay wala silang ganyang design. Bangko Sentral ang nagsabi, hindi ako ah. Wala kaming ganyang design at wala kaming ginawang ganyang barya. twenty fourteen double head. Totally wala po. So, kung tatanggapin natin na sa madaling sabi, no, ito po ay hindi legal tender. Ito ay maaaring gawa sa labas ng B S P. Pag hindi ginawa sa B S P, sa labas yan. Anong tawag doon? Hindi legit, hindi legal tender. Sa barya, maganda siya eh, kasi double head tapos N G C tapos year twenty fourteen. Magugustuhan mo yan. Uh, meron na nga rin ako nakita ngayon na bibilihin sa halagang two K. So bumaba na. Nung unang labas yan, nasa fifty K, twenty K, may, pero nga ino-auction pa, no? Ganon, ganon. No? Uh, bago tayo kumuha ng ganyan mga barya, isipin muna natin mabuti kung gagastusan mo yan. Gusto ko magkaroon niya pero hindi ko bibili ng mahal yan. No, alam niyo ang ibig ko sabihin, no? Tapos itong isa naman na ito. Yan, kita niyo yan. Bimetallic N G C naman, ten piso. Pero tayong N G C. Pero na rin twenty twenty kasi ito, year twenty twenty to. Pero bimetallic. <clears throat> At kung papansinin mo, yung itong uh, N G C na ito, error, ay uh, siyempre, ang tawag nila dyan ay uh, uh, wrong planchet, no? Na-struck sa maling planchet, die ng N G C na in-struck sa bimetallic ten piso. Ito ang mga titignan natin. B S P series, year sa sampung piso, B S P series, nagsimula uh, two thousand two year twenty seventeen. Sumunod doon, wala na pong B S P series na twenty eighteen, nineteen, twenty. Ang taon nitong nakikita nyo ay year twenty twenty. Bakit may bimetallic?
Isipin niyo mabuti. Wala nang planchet sa taon na yan. Puro N G C na. Maaari bang may mahalo? May posibilidad, pero meron ka dapat tignan. No? Kung ayan ay bi-, uh, planchet ng bimetallic, tignan ninyo yung timbang. No? Timbangin niyo kung parehong-pareho sa timbang ng B S P series, ten piso. At kung ayan ay na-struck, no? Kung ito nga ay planchet ng B S P series, ten piso. Kung in-struck ng die ng N G C, magkakaroon po ng uh, ano yan, hindi pulidong pagkaka-struck, no? Kasi ang N G C ay uh, medyo mas malapad sa B S P at ang N G C, N G C ay medyo manipis, ang B S P planchet ay medyo makapal. Pag in-struck yan ng <clears throat> die ng N G C, hindi po ganun kapulido ang magiging script of legend na pwedeng magkaroon ng die adjustment strike error. So makikita mo na error talaga. Ito, itong nakikita natin ito, napakapulido ng pagkakagawa. Ayun lang ang pinagtataka ko. Para talagang sinadya. So nagigets nyo na po yung punto ko mga hunters. Now, doon pala mag-isip na kayo, huwag po tayo basta-bastang pagpapadala sa nakikita natin. Maganda. Oo, maganda. Pero yung legitimacy, tignan natin. Yung posibilidad, yung taon, yung mga bagay na pwedeng maging epekto sa barya. No, marami tayong titignan. Uh, hindi ko ginugulo. Uh, nagmamatured lang ako. Gusto ko lang i-share sa inyo para maisip nyo din. Kasi dapat pag matagal ka na sa industriya, alam mo na yung totoo at hindi, tama at mali. Di po ba mga hunters? Uh, so, iwan kayo ng opinion yung mga aking sinabi tungkol dyan. Gusto ko lang naman eh, yung uh, totoo. Gusto ko yung totoo. Siyempre, kayo naman, siyempre, gusto rin nyo ng totoo. Kung gagastos kayo, bibili kayo, dapat totoo. At hindi yung uh, balang araw ay magsisisi tayo. Balang araw, pag na-realize na yan ng mga nagbili, bumili, <laughs> nag-collect at uh, tuluyan nang mawala ang value niyan. Sayang yung kung gumastos kayo ng twenty mil dyan, aba, wala na palang halaga. Uh, isa pa, no, dagdag ko lang. Ito pa, napaka-importante. Talaga mayroong tataas ang kilay. Nakapagpag-grade nga kami niyan eh. Ito, pinag-grade namin. Ayan, pinag-grade nila. No? Gigradean po talaga ng B S I ng uh, N G C yan. Gigradean po ng uh, Numismatic Guarantee Corporation yan or ng uh, P C G S dahil ang trabaho nila ay pribadong sangay, nagbibigay ng grado sa mga barya. Ang tanong, meron ba silang coordination sa Bangko Sentral ng Pilipinas? Kung ito ba ay ginawa? Wala po. Wala po silang coordination. Di wala silang alam o datos kung ilang piraso, kung talagang ginawa ng B S P yan, dapat meron silang datos o data kung ilang piraso ang uh, mga baryang iyan. No, itong uh, planchet wrong or yung itong N G C double head na ito, at sabi ko nga kanina, B S P, sinabi nila wala silang ginawa. Doon pa lang case closed na eh. Hindi na, hindi po yan legal, no? <clears throat> Direct lang salita, ito po ay gawa sa labas ng Bangko Sentral. Hindi legal tender, ibig sabihin private mint na kinopya. May mint mark pa nga eh. Kung tutuusin, illegal yun. Diba? So, isip po kayo kung ano, mas laliman nyo yung aking mga pinupunto dito, mga kantres, at sa mga makakapanood. No, ako po ay uh, hindi uh, nagmamagaling. Na-realize ko lang na may posibilidad pong ganon yung aking mga uh, sinasabi sa inyo. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Sana po inyong uh, maibigan ang aking binahagi sa inyo ngayon. Iwan kayo ng comment dyan. Mainit. Comment. Share yung video ko. Kung kayo naniniwala o kung hindi rin, magbigay kayo ng opinion dyan. Babasahin ko yan. Titingnan natin. I-respeto ko yung mga opinion nyo at ako'y magbibigay din naman ng opinion. Maraming salamat mga kanters. Hanggang dito na lang. Punta na ako doon. God bless po sa inyo lahat. Babu!